Ayan, oh, grabe oh. Tindahan lang to?
Napapadaan ba kayo dati dito sa R ten at nakikita nyo tong bundok? Way back mga nineteen nineties. Itong lugar na to ay tinatawag nilang dating Smokey Mountain or itong S M. Literally, itong area na yan puno ng mga basura. Yan yung landfill, tapos marami mga scavengers dati. Pero ngayon, ito ay nabawasan ng mga bahay. May mga natitira na lang mga basura dyan at saka mga barong-barong. Tapos, ito naman yung mga pabahay dito sa Smokey Mountain. Dito naman sa kalsada, dati barong-barong dyan, paisa-isa lang hanggang sa dumami. Originally kasi dito sa area na to, meron tong livelihood program. Yan po yung pagbigay ng mga vending stall or hanap buhay para sa mga taga dito na malapit. Pero ang nangyari, dinugyot, ginawa ng extension, ginawa ng barong-barong hanggang sa okupado itong isang lane ng basura. At ngayon, ito ay binawi na. Marami itong mga bahay ang mademolish dito. So tara, i-update natin ngayon. First part muna dito tayo sa gilid.
Sa dati, napupunta lang natin tong lugar na to, yung packet dyan, no? Di ba, ina-update natin yung itsura dyan sa taas. Yung dating landfill. Ngayon, kung ano siya, wala na. Mga bahay na yung nakatira dyan. So ngayon pala, nagkaroon dito ng clearing operation. Dinemolish yung mga bahay dito. Dito ko pala siya ay kakalsada pala to dito. Ah, halos uh, okupado yung isang lane. Tinatanggal na dito, sinisira yung, ang sabi daw nila, kung ano to? Parang tindahan na to dati, yung mga paninda nila. Kahit ano mga paninda, mga pagkain, mga laruan. Pero ang nangyari kasi ito, ginagawa din nilang bahayan. Dito rin nakatira yung iba. Oh, finally, natanggal na. Ang makikita mo ito kabayan, sobrang uh, dugyot dito. Oh. Pero mga kung ano kabayan nyo, mga talagang mapapansin mo, matagal na yung kon dito mga bahay. Kasi yung iba dyan, puro ipis na.
Naging ano na bro, oh. Ito, naging junk shop na oh.
Ha?
Ayan oh.
Saan?
Ayun, naging junk shop na oh.
Hmm. Hindi, junk shop talaga to, kalakal. Yung mga plastic sa likod, oh.
Lahat yan, nanin.
Ayan yung mga, yun yung iba kasi dyan, iniipon. Nabubulok na.
Bago ibenta.
Kita mo yung Smokey Mountain, oh. May mga basura pa dyan.
Grabe, taas puro basura yan, no? Itong smoke, ha? Puro basura yan?
Oh, dating, dating landfill. Di ba sir, dating landfill yan sir, di ba? Oh. Yan, yan sir, mga,
Ah, landfill dati.
Yan pa yung mga basura dati, sir, di ba? Yan, oh.
Umuusok pa yan hanggang ngayon.
Nung natigil yung...
Nung araw, dinimulis na namin lahat yan.
Ayan, oh, grabe, oh. So dito, ma'am, parang dito nyo sinesegregate, dito nyo kan.
Opo, opo. Dito yon na, na inaayos.
Parang uh, ayusin. Ang makikinabangan nyo dito, ma'am, ano, ma'am, mga plastic.
Mga plastic lang po, ganun.
Hmm, okay, sige. So dito pala yung segregation nila, parang inaayos bago ibenta, no?
Opo, opo.
Kaso na, eh, alis na nila. Saan kayo malilipat ngayon?
Ay, hindi ko po alam.
Si uh, ito ni Yorme talaga ito kabay ni alisin yung mga kandyan, basura. Bawal yung dugyot. Tindahan lang to?
Tindahan lang. Yung iba kasi kaya inuna yan, mga tinitirhan.
Ah, ginagawang bahay.
Ito, tindahan ng
Ah, ang usapan, tindahan lang. Ginawa ng bahay.
Eh, iba, ginawang bahay.
Hindi, tindahan lang po yun dito.
Tindahan lang.
Para
Ah. Saan yung mga ginawang bahay dito?
Nandun.
Sa likod. Ah, ito.
doon sa pinaka
Sa dulo. Sige, sige. Ito pala yung matindi dito. Ginagawang bahay. Kaya pala. Wala yung nakakalsada pala to eh. Para mapakita ko sa iyo anong itsura dyan, no? Ito yung pagbukas o pagbawi ng kalsada. Gaganda na ulit.
Oo, wala, winawasak na oh. Makadaan. Kabila, winawasak na oh. Ay. Ito, pag clear mo, eh, kailangan <laughs> demolish. Daming bakal oh.
Since twenty fourteen po, sabi ng iba.
twenty fourteen.
Bago lang kasi ako na staff ng barangay, mag one year lang.
So bali, dati, tinatawag nilang livelihood pala to dati.
Yes po, yes.
So ang parang ang plano nito, ma'am, pang tindahan lang talaga, panghanap buhay.
Opo, is yung bininong binigay po sa kanila 'to ng barangay, stall lang po talaga siya.
So lang.
Oo, yan, yan po yung ganyan, ayan lang po, yan lang po ang binigay sa kanila.
Okay. Ang problema,
Ang ginawa po nilang tirahan, gano'n.
ginawa ng barong-barong.
Ye yes po, tapos hindi pa nila inayos ng paggamit.
Sobrang dugyot pa.
Opo.
twenty fourteen, tagal na no.
twenty fourteen, matagal na pala.
Yung iba po kasi, nung nag-ano po kami sabi twenty fourteen pa raw sila tumira dito ay nag-start mga gano'n. Pero as in kasi na-census lang talaga 'to, as in tindahan lang, hindi tirahan, hindi bahay.
Uh, so ngayon, ma'am, after maklear to, anong gagawin dito?
Ah, yes po, babakuran po.
Babakura na to. Mahigpit na. Pero Kalsada pa rin. Bukod konting bakod lang, ganun ba?
Opo, opo. Kasi may yellow, may yellow line po yan. Hanggang dag, ganyan lang dapat yan. Po sila hanggang, opo, may yellow line po.
Pala to. Minsan umabot dito, ma'am.
Umabot po sila hanggang kalsada. Sinakop po nila yung kabilang line.
Ah, okay. Ma'am, ano pong mga tindahan ang nandito? Tulad ng sari-sari,
Sari-sari po, buraot, ah, sari-sari store.
motor parts.
Opo, tapos yung mga junk shop.
Ayun.
Ayan po, kalinisan.
Okay.
Karinderya, ayan.
Pero ngayon mangyayari mapag nalinis na to, ano
Yan kasi kabayan ang abiso ni Yorme dito na bawal lang kasing dugyot dito, no?
tindahan pa rin, magkakaroon ng tindahan.
Ay, hindi na po, hindi po, hindi po.
Ay, hindi na.
Hindi na.
Wala pa po, wala pa po plano ang barangay.
So, bakod na lang to ngayon, ma'am.
Baba ko.
Bawal po talaga. Kaso nga, yung hindi natin mapigilan dahil nga sa kahirapan, yung mga informal settlers, pinipilit na mamuhay dyan sa taas.
So, kasama din sila sa schedule ngayon, ma'am? O hindi pa?
Ah, sa ngayon hindi. Pero actually, matagal na, nag-aano na yan sila.
Hindi pa una.
Nakakausap na sila ng
Ma'am, tanong mo, may relocation din naman kaya yung mga tinanggalan dito? Meron din naman sila malilipatan o
Wala po, kasi hindi naman po ito bahay.
Oo. Oo.
Tindahan lang po talaga dapat.
Tindahan lang, ito, panganap buhay lang talaga, okay? Kaya pala makikita mo yung bundok dyan, may bakat ng mga basura, oh. Yung dating Smokey Mountain.
Nangyari, ginawa na kasi twenty fourteen pa to na ano no, napabayaan na.
Yan ang problema kasi binigyan ng hanap buhay, uh, kundi binaboy, sinaulay.
Kaya makikita ninyo, ah, ito ng ano, sitwasyon ngayon. Ah, talagang grabe.
Yan o.
Eh, nagiging kusang basura talaga, nagkakalat.
Yung mga bulok kasi kabayan, galing na yun sa mga ulan, no? So isa din pala sa safety purposes, purposes to kabayan, kaya pinapalis kasi, kundo, prone sa landslide.
Oh, prone. Kasi tingnan mo naman yung ano, bundok na.
Oh, yung bundok kasi may halong basura pa yan.
Nakita mo yung dulo ayun, no? Nagkaka-landslide na banda dito sa area na to. Ayan, no?
Hmm.
Yung pababa, ayun.
Kaya dapat lang talagang i-demolish ito.
Tara bro, dito tayo. Dire-diretso yan.
So dire-diretso dito.
Ito pala yung mga store nila, oh, number twelve.
Ma'am, ito yung mga store dati, ma'am. Ah, ito pala, may number pala, oh, number twelve.
Ito po yung mga
Ayan, yan po yung mga store nila dati. So ito, hindi nakasama to, ma'am.
Hindi na po yan kasama. Ito po kasama, um, tindahan din po.
Tindahan din yan.
Opo.
Okay.
Tindahan po yan.
Ayan. So ito yung original store pala. Anong taon to na bigay, ma'am?
Ah, ano to eh, kanto ng barangay, sir. ninety, ay twenty,
fourteen.
fifteen yata, sir.
Ah, sige, sige.
fourteen, fifteen, ganyan. Nasa kanya nga yung iba, sir, eh. Oh.
Problema daw kasi dito, ma'am, ginawa nilang squatter area.
Bahay, opo.
Ginawang squatter area, no?
Ah, yun din ang problema talaga ng Manila.
Okay, sige. Ma'am, kasama ba yun sa likod dun, ma'am?
Opo, lahat.
Nako, matagal to. Matagal.
Nagsimula po yan twenty fourteen.
Oh, matagal to, ma'am, kasi kung kasama sa likod, iikot to, di ba?
Opo.
Oh, so tuloy ba yun sa likod?
Opo.
Oh.
May pabahay na.
Oh.
Naglagay pa dyan.
Ito kasi parang tindahan lang to, di ba?
Ay, kahit pa, eh, wala. Tigas ang ulo eh.
Binigyan na ng tindahan, binaboy. Palang tindahan to, binaboy pa. Di ba? Ganun katindi yan.
Nawala na kabuhayan. Eh, tindahan. Mga tindahan.
Ah, kasi ang problema dyan, sir, ginagawa kasi nilang bahay yan dyan.
Yung iba. Yung iba eh. Hindi mga hindi sa amin. Pa, ito, tindahan lang yan. Mga tindahan lang yan.
At yun po yung kalsada dito na ang original pala nito, mga livelihood lang or yung mga vending stall. Ang nangyari hanggang sa katagalan, nagkaroon ng extension, nagkaroon ng mga additional na mga pangnegosyo, tapos dinagdagan na ng mga bahay. So yung iba dito na nakatira, meron din mga iba dito na extension na at ginawang barong-barong. So kumbaga naging kwan, squatter area yung kalsada. At ngayon, dinemolish na ang dami mga basura at mga halos sira-sira yung mga bahay dito eh. So abangan nyo yung next part nito. Dito naman sa kabila, mahaba pala to. Buong kalsada ng Smokey Mountain pala dito sa gilid ng bundok, yung may mga pangnegosyo at saka mga bahay.